Oh.
Si Kalingap Rab po nandito sa Lighthouse.
Ayan, thank you po kay Ate Laura Emberakit. Talagang solid since simula pa lang kami po. Lalo si Kuya Bal, andyan na po siya. Supportahan niyo po si Ate Laura. Ayan, napakabait po. Palaging may pasalubong kay Kuya Bal sa amin.
Oo.
Napakabait po, Ate Laura.
Thank you, Kalingap Rab.
Thank you po. God bless po everyone.
Po at uh, yun nga po no, sa lahat-lahat po. Uh, suportahan po natin no, uh, Laura Imbirakit Official. Ano po, isa po yung uh, sa hindi po nakakaalam, sa hindi po nakakaalam ha. Ang subscriber ko po noon ay seven hundred plus pa lamang. Siya na po ang isa ko naging gabay. Kaya suportahan po natin. Walang ibang hangad kundi makatulong sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Laura Imbirakit Official, mga kababayan, mga kalingap. Ito po.
Thank you po.
Yun ang
Ayan, may nakita po ako nagbebenta ng turon. Kuya, ilang taon ka na?
Magti-thirty po.
Ilan?
Magti-thirty.
thirteen. Di ba dati twelve ka? Anong name mo?
Po.
Anong pangalan mo?
Michael.
Mark.
Michael.
Michael, oh, di ba Michael, sabi ko sa'yo, ikaw yung nakita ko dati. Di ba bumili ako sa'yo dati? Ay, bakit hanggang ngayon nagbebenta ka pa rin ng ano, ng turon?
Wala akong pambiling bigas eh.
O walang pambiling bigas, bibigyan nga kita ng bigas. Ayan, sponsor bo ni ano, Tita Roberna. Pero binibigay mo ba sa nanay mo? Magkano kinikita mo dyan?
Mga sa one hundred.
one hundred pag naubos mo. Pag hindi mo naubos, paano yan? Binabalik mo? Na mga ilan ba ang nadadala mo kada ano? Sampu lang? Sampung piraso lang dala mo?
O kaya forty.
Minsan fourteen. Ah, tap forty, forty pieces.
forty po. forty.
Ah, eh kanina, ilan yung dala mo?
Ano po? Sampu lang po.
Sampu lang, eh, ba't parang ilang, ilang piraso pa lang yan? Tingnan nga natin kung ilang. Oh, two, four, six, eight. O di dalawa pa lang benta mo?
Hindi po. Eh, isa pa lang.
Ha? Isa pa lang?
Oo po.
Ah, eh mamaya medyo umuulan pa, bibigyan kita ng bigas. Bakit nagtitinda ka? Ano bang trabaho ng nanay at tatay mo?
Wala po. Ang papa ko po, construction.
Construction. Si mama mo?
Nasa bahay lang.
Ilan kayo magkakapatid?
Seven.
Seven? Pangilan ka?
Namatay po yung pang kapatid ng kuya ko.
Namatay yung kuya mo. Ilang taon si kuya?
Mag na magpo-forty.
Magpo fourteen namatay. Ba anong dahilan ba siya namatay?
Ano mo?
Nalunod? Saan siya ano? Saan siya lumangoy?
Ako pang.
Sa kupang siya lumangoy. Ah. Ano yun? Ah, naglalaro lang ba siya kaya siya nalunod?
Tumalon. Pero po Sinama ko siya.
Sinama siya, naglalaro sila. Kumbaga naligo sila, may mga barkada. Kaya nalunod. Kailan pa yan?
Sabi ko po,
Dati pa. Tapos ikaw, pang ilan ka sa magkakapatid?
pang seven po.
Pang seven? Ikaw ang bunso?
Hindi po. Meron po akong bunso.
Ilan taon?
Ano po, ta- magda, magtatatlo.
Magtatatlo. Ay, baby pa din, naggagatas pa yon? Saan ka umaangkat niyan? Hindi na siya gumag naggagatas kahit three years old pa lang siya? Ay, ano nang kumakain na siya ng kanin?
Marunong na po.
Ah, marunong na siyang kumain. Hindi ka ba nag-aaral?
Nag-aaral.
Nag-aaral? Nag-aaral ka? Anong, anong oras ang pasok mo?
Well,
twelve? Eh ngayon, parang hindi ka pumasok.
huwag pumasok.
Bakit? Wala kang pangbaon. Ah. Tapos, anong oras ka mag, ano, nag-aangkat ng turon?
Mana sa alas dose.
Alas dose doon sa Tumana yan, di ba?
Sa ano po, Soliden.
Saan?
Soliden.
Saan yung Solibet?
Sa, sa Lilac po.
Ah, sa Lail, doon sa Lilac. Ah, ilan kayong umaangkat? Parang maraming batang umaangkat doon eh.
Opo, dati kami po kami.
Kanina nakita ko kayo eh. Yan yung mga kasama mo. Ah. Ayan, bibigyan kita ng bigas. Sponsor ni Tita Roberna. Ayan, para, kaya ka nagbebenta para ibibili mo ng bigas.
Bumili ng bigas.
Ilang kilo naman ang nabibili mo sa paninda mo?
Isa.
Isang kilo lang? Ah, dahil limang piso, ang tubo mo sa sampung piraso is fifty pesos.
Hindi po, isang daan.
Ah, isang daan na sa? Kasi five pesos lang siya.
Ay, hindi pala, fifty pala.
five sa ten, di fifty, oh. Pag twenty. Eto, bibigyan kita ng pangkain mo. Kakainin mo lang. Hindi na ako yung kakain. Pero bibigyan kita ng ano, yung uulan lang. Ikain mo na lang. Baka nag- nag-lunch ka na ba?
Oo.
Kumain ka na.
Oo.
Ayan, alam, marami kayong nakikita ko dito eh. Pero dito lang ba yung linya nyo?
Sabi ko sa araw, alas
Ah, doon sa harap.
ay,
Hmm. Madami kayo. Wait lang ha, umuulan kasi. Ayan po, umuulan. Hindi ko pa makuha yung bigas. Interviewin muna natin si Kuya. Ilang years ka na bang nagbebenta ng ano, turon?
tagal na po.
Kaya nga eh, matagal na kitang nakikita. Napakasipag mo naman. Basta huwag kang gagawa ng hindi maganda ha. Okay lang yan magtinda, marangal yan. Basta ano ka, huwag kayong gagawa ng hindi maganda ng mga barkada mo. Tulungan mo ang iyong nanay. Pero mag-aral ka pa din ha. Mag-aral ka. Wait lang natin. Ayan, medyo tumitila na. Malakas pa ba?
Hindi na lang.
Konti na lang. Baka matunaw si ate pagka na ano, pag pumunta ako doon matunaw ako. <laughs> Ayan, wait lang natin ng konti. Ilang years ka na?
Wala ko lang tagal na po.
Mga gaano katagal yan?
Mga nasa may
Ilang taon?
Mga nasa may o dalawa.
Ah, dalawang taon pa lang. Eh, magte-thirteen ka pa lang naman. thirteen ka na ba? Magte-thirteen pa lang. Kailan ang birthday mo?
Sa March.
March, malapit na. March, ano ka?
fourteen.
fourteen. Si Laura Biraquit, March twelve. Mal- magkaparehas lang kayo, March. Yan ang tutulong sa iyo, si Laura Biraquit Officials. Di ba tinulungan ka na dati? Ayan, wait lang natin. Kuhanin ko lang yung bigas. Pwede na din siguro. Wait lang ha. Wait lang. Kuha tayo ng bigas. Para mabigyan ng bigas si Kuya Michael. Ay. Ano na? Paano mo madadala mo ba? O yan, at least ito limang kilo. Limang araw mo na yun. Pwede kang pumasok ng ano ha. Sa school mo. Wait lang, wait lang. Wait, pipicturean lang kita. Eh, ganun mo. Yan. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo?
Thank you po.
Thank you po kay Tita Roberna. Si Tita Roberna ang nagbigay ng iyong bigas. Ayan, naalis ka na ba? Yan, maraming salamat po sa nag-sponsor para po kay Kuya Michael sa bigas ni Kuya Michael. Yan, magtitinda pa siya para maubos ang kanyang bigas. Okay, dito po siya lumilibot sa S-Mall. Ayan o, sige Kuya. Nagbenta ka na. Okay, bye-bye. Thank you. Kaya ba? Kaya mo? Okay, sige. Bye-bye. Ayan, maraming salamat po sa nag-sponsor ng bigas. Kawawa naman po ang batang. Nagtitinda siya para lang po may bigas na maibigay sa kanyang magulang. Ayun na siya.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ikay nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merle, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila ay tulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti. At kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na iniidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa, at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.